Ilang ulit mo nang ginawa mga pagkakamaling sa iyo'y para lang wala. Ilang ulit akong nagpanggap na para bang bulag. Pikit matang isinara ang mga mata sa katotohanan. Dahil akala ko, isang pagkakamali lang na hindi ito sinasadya, na baka may nangyari lang, na baka natukso ka lang. Dahil sino ba naman ako para hindi magpatawad? Mahal kita eh. Kaya kahit mali ay pinilit kong pumikit at maging bulag sa katotohanan. Tila ba ikinulong ang sarili sa apat na sulok ng bilangguan. At hindi ko inaakalang ito pala ang malaking pagkakamali na magagawa ko. Mali palang pinalampas ko. Hindi ko inaasahang masusundan pa to. Dalawa, tatlo, apat, lima. Hindi ko na mabilang kung ilang beses kang lumabas para palihim kayong magkita. Harap-harapan mo akong niloloko. Palibhasa, alam mong sunod-sunuran ako sa'yo. Napakamartir ko. Naging matiisin, naging maintindihin, para lang sa lecheng pag-ibig na yan. Nawalan ako ng oras sa sarili ko. Sa pag-aakalang mababago ko ang tulad mo. Na sa pamamagitan ng pagmamahal, mapagtitibay ang ating samahan. Na kung saan ay hindi ka nalilingon sa iba. Na kung saan sa akin lang masaya ka na. Pero hindi. Isa pala itong malaking kalokohan. Malabong mapatino ang isang tulad mong salawahan. Hindi mo kayang makontento sa isa. Nakakasawa ka na. Wala kang pakialam sa nararamdaman ng iba. Gusto mong palaging ikaw ang iintindihin. Paano naman ako? May lugar ba talaga ako sa'yo? O simula pa lang noong una tayong nagkita, binalot na kaagad ng kasinungalingan ang lahat. Na noon pa man ay hindi ka natapat. Kaya kailanman sa'yo ay hindi ako magiging sapat.
Tama ba ang mga tinuran ko? Yan kasi ang pinaparamdam mo. Kaya tama lang siguro ang naging desisyon ko. Naiwanan ka dahil sobra na. Kaya wag mo na rin akong hahabulin dahil hindi na ako magiging matiisin. Ayaw mo sa akin at doon na tayo magtatapos. Para na rin maging malaya ka na. Hindi na mag-iisip ng kasinungalingan para lang makalusot ka. Kaya mahal, pasensya na. Pero tama na yung 3 taong pagkakatanga. Hindi ako isang bagay na babalikan mo lang kapag sa iba ay sawa ka na. Hindi ko kayang maging laruan mo. Kaya sana maging masaya ka sa daan na pinili mo.